Si Aling Maria, saka si Rodrigo. Magkakilala sila? Ito yung lalaking nakabangga ko sa mall, ah. Ibig sabihin, magkamag-anak sila. At si Aling Maria, magaling na. Hindi pa siya natuluyan. Pinagsasaksak ko na siya. May sapusa siguro tong babaeng to. Pero teka lang. Magkikita tayo ulit. <laughs> Sa susunod, hindi lang yun ang gagawin ko sa'yo. Mas malaki pa ang gagawin ko sa'yo.